Elektra Adventure, isang babaeng may misyon sa buhay, ang pigilin ang mga bandido. Kaya samahan natin mga lods.
Yan mga lods, no. Ah, patuloy po kami dito sa ano, misyon namin. Ah, yung ano dito, ah, tiningnan namin yung mga paligid.
Simusid kay Elektra kasi nasa critical tayo na area.
Ikaw din, Dol, mag-ingat ka kasi maraming tao dito.
Salamat, salamat. Oh.
Talaga yung mga ano,
Bigla lang sila sumusulpot. Hindi nakikita, biglang sumusulpot. Mag-ingat ka. Ingat ka. Ingat ka kasi ano yun?
may ano pa dito, oh. May tao pa dito, may ano, nagsasalita. Ayan, oh, yung nakita namin yung naka... Uy! Yan! Yan!
Yan mga lods, no.
Ah!
Grabe talaga yung hirap namin dito. Ah, sana po sa pagpunta namin sina S G no na ah, walang mangyari sa amin.
Mga lods. Mas lalo silang dumarami mga lods. Teka lang ha. Kasi mahirap itong sitwasyon natin, Elektra. Sa critical tayo na lugar. Kaunti na lang bala ko ah. So mga lods. Paano ito mga lods? Mahirap na sitwasyon ito. Babalikan natin yung binaril doon. Ayun pa oh. Ayun pa isa, kita mo.
Wala, wala ko, wala pa ako nakita.
Magmasid ka. Kita mo yung... Ayun oh, ayun oh.
Ayan, ayan, ayan. Ayun, ano, nag, ano, naglalakad.
Ayun oh.
Saan kaya yun papunta?
Diyan sa likod ng maraming damo na yan.
Baka marami sila dyan, Dol.
Siguro, siguro. Hindi natin maalam. Kasi, so paano to? Subukan natin puntahan dyan. Baka nandyan sila si Sir at saka si Jojo. Kasi sa upload ni Alpha, andito daw si Celia, yung ano, ah, uh, Jojo.
Asawa ni Jojo ba yun?
Tsaka si Cesar at saka si S G nag, uh, nagkita. Kaya paano to ah? Baka nandyan sila. Malayo pa naman tayo sa bahay ni Bata. Hanggang dito ba naman nasundan tayo?
Sana makarating tayo doon sa bahay ni Bata no na ligtas no, kasi hindi hindi natin ano yun kasi maraming mga tauhan.
Sa mga lods,
Paano kaya tayo makarating doon na
paano tayo makarating? Buti sa kalsada tayo dumaan. Hindi tayo dito sa gubat. Pero pag sa kalsada naman tayo, baka doon hindi natin kilala yung mga bandido.
Nag, ano, nag, baka nagsibilyan.
Yung mga bandido na naglalakad sa karsada, baka nagpaano lang, hindi nakaitim.
Oh, babarilin tayo bigla.
Hindi tayo safety doon sa ano sa kalsada, sa highway tayo dadaan, kaya dito tayo sa ano sa gubat kasi maka, may tataguan naman tayo.
Mahirap na yan. So, sige na. Subukan natin puntahan yung nandun isa. <clears throat>
May ano dito yung ah ano dito kasi
Subukan mong tingnan. Lagay mo dito yung camera. Subukan mo tingnan doon. Balik ka lang. Balik ka lang. Tingnan mo doon.
wala akong nakita dito.
Wala.
Wala.
Baka
Nagtatago lang yun sa mga puno.
mabuti kung nagtatago. Kung ano, sumumbong sa mga kakampi niya. Mas lalo silang dumarami. Mahirap to. So mga lods, prepare nyo kami mga lods. Ah, Lord, help me. Help us. Thank you, Lord. May nakita ko kami kanina dyan. Na ano, isang tao naglalakad. Kaso nawala daw. Nawala.
Oh.
Tagulilong siguro yung kalaban na yun. Teka lang dito sa kabila ah. Tingnan ko. Sa kabila. Tingnan ko. Sa kabila. Antay ka dyan.
Wala kang nakita doon.
Nakita ko. Isa, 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 isa lang.
Ta, ta, ta. Saan? Saan?
Teka lang, teka lang, teka lang. May lang ano plano. Baka may nakatago sa likuran. Tingnan natin ang mabuti. Punta ka doon.
Yan, sa bida mong yan, yung maliit. Dito tayo sa kabila, dadaan. Diyan sa banda yun, doon. Diyan banda. Diyan banda, yan. Diyan may may isa na nakatago. Kalaban. So, anong gawin natin? Isa lang yan o ilan? Hindi ko alam.
Lusubin natin. Isa lang man.
Isa lang. Teka lang, teka lang ha.
Isa lang.
So, idol, Elektra. Ah, subukan natin puntahan yung kalaban. Ha? Handa mo yung baril mo. Punta tayo dun. Tandaan lang tayo ha. Sunod lang sa akin. Tayo sa kabila daan. Sana mga lods, huwag kayo magsawang magdasal sa amin. Ito na po yung panahon na kailangan talaga namin ng dasal. Ay, dalawa sila, dalawa. Elektra, mag-ingat ka. Dalawa sila. Yun. Takbo, takbo. Bilis, bilis. Bilisan mo. Bilisan mo. Tago, tago, tago. Ah. Kita mo yun?
Talaga. Yung mga kalaban. Ah. Huh. Pagka... So,
Ah, ayan mga lods, no. Ah, ah, buti na lang naka silent kill si Edwin at saka dalawa yung nadali niya. Sana po sa ngayon po yung pag ano namin, pag-explore namin dito na ah, ipag-pray niyo po kami na makarating kami sa team namin, no? Team Hunters, no?
so mga lods, ayun.
Talagang napakahirap talaga na sumabak sa ganitong trabaho, no, na
Labanan. Pero huwag kayong mag-alala mga lods, kahit na mahirap. Ay, hindi maubos yung mga bandido kung wala kami.
lumalaban, hindi nauubos ng mga kalaban.
Kaya ito mga lods, susubukan, susubukan namin ubusin sila gamit ang aming mga sariling kakayanan. Kaya
Ah, sa ganitong ano naman, marami talaga naka ano dito, no. Tingnan ko lang yung mga paligid ko, likuran ko. Uy, may nakita ko dun, no. Yan, oh, yun. Yung isa. Ano ko dito ay ano. Silent kill ko yan.
Ah, teka lang mga lods, no? Ah, hindi ko ah, sinilent kill kasi yo, nag-iisa lang pala yun. Kaya ito, baka ayan mga lods. Kala ko dalawa kasi po yung nakita ko kaganina. Dalawa po. Saan kaya yung isa? Kasi dalawa sila dito yung nakita ko kanina. Ah, kani, hindi ko po si ah, sinilent kill po kasi isa lang yung pagtingin ko kanina. Ano? Ayan na. Dito na naman yung, ah, dito lang yung isa. Ayan. Idol Edwin, mag-ingat ka, Idol. Ayan. Ayan o. Talagang naga, napakahirap talaga.